Ano, wala na eh. Oh. Ano, meron eh.
Ayan mga guys, halos walang madaanan. Kabilaan ang parking, kabilaan din ang tinda. Pero pag walang okasyon, yung mga nagtitinda dyan, wala yan sila. Alam mo na, pamahal ako sa prutas kahapon. Halos 1,000 bili ko. Putik, doon per kilo sa loob, dito per peraso. Mas mura. Yung melon na nabili ko kahapon, 120 isa. Ay, isang kilo. Eh, sobra sa 1 kilo, 140 yata, 160. Samantalang dito, 55 lang isa, yan, oh. Pero, hindi ko alam kung hilaw siya. Or green talaga siya. Ayan, oh. 55 lang isa. Eh, samantalang bili ko, Ganyan kalaki yan, melon.
Alin? Hilaw yan eh.
Hilaw yan?
Oo.
Kaya pala.
Hindi mo berde.
Di baka melon na green naman yan. Yan, oh.
Ngayon lang naman nagtinda eh.
Kaya nga eh, hindi ko rin alam eh. Kung alam ko lang na magtitinda dito, ayun oh, 55 lang isa oh. Oh. Tapos ang mangga nila 100 lang per kilo, samantalang dun sa loob 220. Hirap na hirap ka mag ano, oh, ayan. Bumuelta pa tong kotse na to. Wala na. Oh, kabilaan naman na ninda oh. Hinahayaan na sila ng ano, public master. Kasi ano naman, public master. Oh, yung si master, public master. Yung master, master ang tawag nila eh. Hinayaan lang sila kasi Pasko tsaka New Year. Yan, hinayaan sila magkalat-kalat dyan mag ano, magtinda. Yan oh. Yan. Ayan. Ito medyo maluwag na. Kasi dito, hindi naman sila pwede dito magtinda dahil harap ng ano, grocery. Saan? Puta, ang aga-aga ng kalasingan, wala pa New Year. Tanghaling tapat, lasing na. Ayan, ito yung grocery na medyo mura-mura compare sa SM. Hypermart. Ayan. Ito na naman. Ang kipot-kipot ng daan. O, kabilaan, kaliwaan. Ayan. Sus. Yung mga barong-barong nila sumasabit na sa kotse halos. Pag ako nag-drive nito, wala na. Sabit-sabit na lahat. Yung mga paninda nila, sumabit na sa kotse. Di hanggang bahay, dala-dala ko na paninda nila. Yung mga turutot na yan, lahat. Patesting, patesting, patesting. <laughs> Di, pag ikaw huling tumesting, eh di, ilang bibig na ang nasipsipan. Oh, grabe, oh. Oh.
Oh, kung ako niyan, wala na. Sumabit na lahat yan pag ako nag-drive, oh. Tignan nyo. Oh.
Daya mga timbangan yun.
Di ba?
No?
Oh, mga daya timbangan dito, ang 1 kilo, 3/4 lang.
Daya.
Say, huminto ka dyan sa may ano, ha? Sa may bakery, yung Inay Bakery.
Bakit?
May ano lang to si Rizal. Ay, saan ka nag-GCash?
Sa harap.
Nagbayad ka pa? Ha? Sana dyan ka na lang, oh, wala pang bayad. Magkano ang pinadala mo?
1,000.
Di bawas pa yun. Diyan, oh, sa Inays. Di ka naman naghintay. Wala. Yan dyan, oh, di ba? Tapos ang haba ng pila ng tricycle, oh, kasi lahat ng mga customer nila nasa loob pa ng palengke. Ayan, oh, ayan, oh. Oh, nakita mo yan? Meron doon. Ito naman, nagmadali ka na. Yan. Okay, maluwag na. Bye.